Dalawang araw na pong matindi ang traffic sa ilang bahagi ng N L E X matapos bumangga sa tulay sa Marilao, Bulacan ang karga ng isang truck. Hawak na ng mga pulis ang driver. At mula sa Marilao, Bulacan, saksi si Jamie Santos. Jamie?
Pia, nananatiling mabigat ang daloy ng trapiko sa northbound lane ng North Luzon Expressway dahil pa rin yan nga sa naging pinsala sa bahagi ng Marilao Interchange Bridge. Pero twenty-four seven naman daw ang isasagawang pagkukumpuni rito.
Kahit may zipper lane na at isang lane ang nagagamit, pero mahaba pa rin ang traffic sa northbound ng North Luzon Expressway o N L E X. Ang ibang motorista dumaan na sa shoulder o emergency bay para bumilis ang biyahe. Nakadagdag pa sa traffic ang ilang sasakyang nasiraan na sa shoulder lane rin. Ayon sa N L E X, nasira ang bahagi ng tulay ng Marilao Interchange nang tumama ang kargang tanker ng eighteen-wheeler trailer truck sa girder ng tulay o iyong horizontal metal support nito. Dahil dito, isinara o hindi ito pinadaanan sa mga motorista ang northbound. Tuloy-tuloy naman ang pagkumpuni ng mga tauhan ng contractors ng N L E X para maayos ang Marilao Interchange Bridge at maibsan ang traffic. Ayon sa N L E X,
Po, yan po yung uh, sinisiguro po namin, kaya kailangan po makumpuni kaagad. Para mas mabilis po ang pagkumpuni, kailangan din isara po yung mga lanes na affected dun sa ilalim. Uh, para in two to three weeks or uh, right before Holy Week at uh, nadadaanan na po lahat ng lanes.
ang average vertical clearance ng interchange bridge tulad ng Marilao ay four point five meters. Ang allowed lamang daw na dumaan dito ay may taas na four point two seven meters. Ang truck na dumaan kasama ang load cylinder ay may taas na four point nine meters.
four point two seven meters lang yung vertical clearance o allowed na pumasok doon sa uh, portion na yon. Pero yung truck is more than four point two seven. So lumagpas siya doon sa limit.
Sa lakas ng impact, tumilapon pa raw palabas ng truck ang asawa ng driver na kasama niya. Ligtas naman na raw ang kalagayan nito, ang driver hawak na ng Marilao Police.
Pagkakaintindi ko, pare-parehas lang sila ng clearance. Lusot naman ako. Ay, pagdating lang dito sa Marilao, ba't nagtaka na lang, kapantin ako na lulusot na yung karga ko. Eh, yun nga po, sumabit.
Alam mo ba na over ka sa four point two?
Hindi ko pa rin po nasukat yun eh.
May mga nakabantay sa toll plaza para sumukat ng taas at bigat ng mga dumaraang truck sa N L E X. Kung hindi pasado, idadivert nila ang daan. Pero nakasalisi raw ang truck na tumama sa tulay.
Meron po kami actually nagtitimbang po that night. Ano po. Itong particular truck na to ay yun nga po sa ibang lane po dumaan, hindi po talaga nakita ng aming mga teams.
Uh, nakalusot po in, in short.
Hindi ito ang unang beses na may truck na tumama sa Marilao Interchange Bridge. Ang N L E X mas papaigtingin daw ang pagbabantay lalo na sa overnight. May kaukulang parusa ang mga lumalabag sa overheight at overloaded na mga truck na dumaraan sa N L E X. Nakikipag-ugnayan naman na raw ang pamunuan ng N L E X sa D P W H at sa L G U kaugnay sa nasirang tulay. Panawagan nila sa truckers.
Bago pa po siguro ma-adjust yung mga tulay na yan, ayan po yung inaano po natin sa ating mga truckers na dapat mag-comply po sila dun sa ating maximum height na uh, nire-require or yung ina-allow dito sa loob. Mm. Dapat aware po yung mga uh, drivers, ganun din po yung mga may-ari po ng mga trucking.
Pia, paalala sa mga motorista, maaari silang maglaan ng mas mahabang oras sa kanilang mga biyahe. Maaari ring sundan yung ipinatutupad na rerouting schemes at maaring dumaan sa ibang exits tulad ng Meycauayan at Bocaue. Maaari ring dumaan sa MacArthur Highway para hindi maipit sa mabigat na daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway. At live mula rito sa Marilao, Bulacan para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.